Yung ano, paghati yung isang sako na 50 kilos.
Ayan guys, oh.
No?
Thank you very much na nag-donate.
Ha?
No, from Tapsi.
So, ano yun ha?
At dalawa ang
Ate.
Yung unang dalawang mabubunot, yun yung paghatian nila yung isang sakong 50 kilos na bigas.
mananalo ng ano guys, ng isang sako. 50 kilos. Yan.
Okay. Okay, sige. Ikot.
Ikot, ikot, ikot.
Sige.
Ay, may wala sayaw, oh, sayaw, sa sayaw.
Okay.
Asan na yung dancer?
Di ako yung magbubunot ha.
Ayan guys yung ano, yung dancer.
Ayoko.
Oo.
Magbubunot walang tinginan ha. Ganyan lang oh.
Go.
Doon ang dancer!
Oh, ano ba? Go.
Hoy, magbubunot dapat wala ganun oh.
Uy, uy, ayan na, may sunod.
Ayan oh.
Ira!
Bunot na, sino yun?
Okay, sige.
Ah, go, bunot, bunot.
Ayoko. Ayoko din.
Sige, sige. Sinong bunot rin?
Ang kanina gusto mo
Ako rin, ako rin, ako rin.
Sige.
Kung sino yung makabunot yan, siya magbubunot.
Sige na. Okay.
Ah, okay, bunot, bunot.
Uy, sasayaw dapat.
Sa likod!
Sasayaw muna.
Sa likod ang tingin!
Unang bunot guys ng isang sakong bigas.
Ulit, ulit, kasi parang
Okay.
Sayaw muna.
Live yan guys sa Facebook.
Babae yun eh.
Baka alam ko ako yun.
Sige.
Walang tinginan.
Ikaw muna, ikaw muna.
Wala akong bunot lang.
Walang tinginan. Wait lang.
Unang ano,
Huwag mo titingnan.
Bunot agad.
naka-live tayo, naka-live tayo.
Walang
Okay. Wait lang. Huwag ka titingin.
Okay, sige.
kahit patingnan mo, lang wala bang hindi pa makita yung pangalan.
Oh. Yan.
Okay.
Okay.
Dalawa dapat, dalawa.
Dapat dalawa kaagad.
Tinola, dinukot.
Dalawa. Sa live, harap sa live. Ay?
Ay. Alam na.
Ay.
Guys. Sino nanalo ng dalawa?
Ano kaya parang dalawa?
Ano pala yung nakanganga ka kagad?
Okay.
Si Alibo! Congrats, Alibo! Camera.
Aliko!
Alibo daw guys, alibo.
Aliko!
Isa, isa. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ito yung ano ko kanina eh. Binunot na eh.
Yan guys, pangalawang bunot para sa isang sakong bigas.
Ako next na ka.
Yan na, yan na.
Walang sayaw.
Yes! Ako na yan!
Akala ko ba sasayaw?
Wait! Wait! Baris pa yan ba?
Letter T. T. T yung uli.
Ano?
Yung pangalan, T.
Umuwi na ba?
Teresa to.
Umuwi na?
Andyan, andyan pa.
Teresa to.
Sorpresa!
Nagbibihis.
T. Taguro. Sabanal.
Ah, sa banal.
Sabanal.
Tabanan.
Teresa.
Hello! Congrats! May 5 kilos ka!
Oo.
Sabanal.
Tabanan.
Okay. Yung next natin, alternate tayo eh. Oh, spaghetti.
Oh, spaghetti naman guys. Next.
Spaghetti.
May dancer pala dyan ha. Ako na bubunot.
Yan, spaghetti.
Baka yung pangalan ko yung mabunot.
Yan guys, oh, may dancer guys, oh.
Spaghetti.
Oh, yun oh.
Okay.
Oh, yan na, yan na.
Kailangan pangalan.
Spaghetti.
Ang galing ng mga dancer guys, oh.
Ako rin, ako rin. Sa letra ng B!
Yung iba guys naka-duty kasi.
Hindi ako yan.
<laughs>
S! Ako lang yung S! Akala mo.
Yan na, all.
<laughs>
Sabi!
<laughs>
Oy, ano mo sa camera?
Oh, yun guys. Oh.
Bilyares.
Oh, ito.
Bilyares.
Akala ko ako lang! Nakakainis naman!
Ayan guys.
Sabi mo, ikaw lang yung S. Okay.
Eh, sabi mo pala!
Ah, wala na. Ah, yan na ano guys.
Oy, ano masasabi mo sa ano?
<laughs> Wala ka, hindi.
Hoy, bunot na, bunot na.
Wala ka na pag-asa sa bigas. <laughs>
Sunny, yung bunot!
Diyon, diyon.
Ayan. Huwag mo na yung sa akin, ha?
Ayan o.
Doon lang sa, ano.
Thank you ka sa akin, Sunny, ah.
Kapal naman ang ano mo kung ikaw to.
Sa bigas ako, sa bigas.
<laughs>
Oh, J?
J.
Sabi ko na nga ba eh. Panote!
Ala! <laughs>
Sabi ko na.
Ayan guys. <laughs> Wala na pag-asa sa bigas. <laughs>
Sana, sana naman si Biyahera na.
Okay, kanto naman guys, kanto.
Ay,
Be, sa akin naman eh.
Ayan.
bigas sa akin, ha, bigas. Ito na.
Bilis ko na.
Oh, S.
Ay, ikaw na yun eh!
S. Oh.
Ikaw na yun eh!
S.
Okay.
Hindi na, isda talaga yan.
Ayoko yan, bigas gusto ko!
<laughs>
Isda okay na talaga yan. Achinsa.
Wala.
Yan.
Wala ka na pag-asa sa bigas. <laughs>
Pwede mo palit?
Wala na pag-asa sa bigas.
Walang bigas. Bigas.
Wala na pag-asa sa bigas. Eh, wala na.
Dalawa na?
Oo, pareho lang naman yan.
Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Oo.
Dalawa.
Sana naman isa pa yung
Para sa isang sakong bigas ulit.
Ano to, sir? Ano to?
Oo, sa isang sako bigas, dalawa, dalawa.
Sakong bigas.
Ah. Okay.
Okay.
L! L! Malibog yan! Malibog yan!
Lado.
<laughs> Ladok.
Lado.
Hindi! Yung first name!
Lance, si Lance. Lance.
Ay, oh, si Lance.
Ay, oo, si Lance.
Oh, Lance.
Lance. Oh.
Leah. Leah ko.
<laughs> Aliyah, Aliyah, Aliyah.
Tara, tara.
Yan sa akin yan. J.
Pangalawa.
Alpha.
Alpha.
Alpay.
Alpha.
Alpay.
Ay, hindi. First name eh.
Puta, pag siniswerte nga naman talaga si Aniseta.
<laughs> Ano si? Swerte talaga.
Hoy,
Swerte. <laughs>
Naman!
Oh.
Okay na ako sa nabunot ko.
hoy, isabay-sabay mo lahat. Isang bugsakan lang yan.
Spaghetti ulit.
Spaghetti ulit. Isang hindi na lang, be, ganyan oh.
Ah, spaghetti.
Hindi na masyado.
Hindi na pwede maging ano, maging isang na lang yan.
Tago.
Spaghetti agad ako.
Sino? <laughs>
Spaghetti!
Spaghetti. Tago. <laughs>
Hoy!
Thank you, thank you, sir.
Wala na.
Lahat ng bigas, spaghetti
Wala na pag-asa sa bigas. <laughs>
Bigas yung kailangan.
Bigas tayo yung kailangan eh.
Bigas.
Ay, isa na lang.
Wala na pag-asa sa bigas.
Isa na lang, isa na lang. Okay na ulit.
Dalawa pa, dalawa.
Oh.
Ano yun, sir?
Pansit, pansit.
Pansit.
Sa pansit, sa pansit.
Sir, pansit.
Ah, yan. Pansit. Oh.
Ah, sa pansit, sa pansit.
Oh.
Wag ako, wag ako.
Wag.
Wag ako. Di ba na hindi ako mabunot, wag lang ako.
Letter A.
Ay, 90!
A.
90!
Hila, hila. Ako yata yan eh.
Yeah.
Ako yan.
Eh.
Alpha yan.
Ma, marami kami dyan. Eh.
May S.
Ako nga.
Naku, akin yan, sigurado.
Ay, sa'yo na, sir.
<laughs>
Ikaw na, sir.
Akin.
Wala, hindi ko nagawa eh.
Bihon!
Bihon.
Okay.
Bihon! Wala nang pag-asa sa bigas!
Mario. Ay, ako naman, ako naman.
O, ikaw naman bumunot!
Uy, sa...
Oh, sige, sige, siya muna, siya muna.
Kukunin ko lang yung pangalan nito. Kanina pa umiiyak eh. Uli, ano, uli ah.
Oh, spaghetti ulit, spaghetti. Ah.
Glaiza.
Ay, Glaiza yan.
Glaiza.
Glaiza, di na yan eh.
Lotion!
Kanoy.
Kanoy, kanoy.
Kanoy, kanoy, kanoy.
Kanoy, kanoy.
Spaghetti, kanoy!
Ah, kanoy.
Kanoy, congrats!
Kanoy, kanoy. Spaghetti.
Oh, Kuya Hila, ano? Gusto mo bumunot?
Silis. Ayan o, silis.
Bumunot ka, bumunot ka.
Leon, dalawa pa yung Leon, sir.
Ayan.
Uy, ano yun?
Next, bigas na. Dalawahin mo na.
Oh, dalawa na, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Oh.
Sa bigas, sa bigas.
Sa bigas. Oh.
Bigas, bigas.
Sa bigas.
Dalawa.
Jose!
Bigas.
Jose, manalo, wala pa! 1, 2, 3, 4, 5, 6!
Sila.
Wala pa nga. Vermondo pala!
Bermondo. Yeah, Bermondo, Bermondo.
Ah, hati sila kay Brunyola.
Brunyola, Brunyola.
Ah, Brunyola, eh.
Ah.
Sa bigas.
Mundo Brunula. Dalawa din.
Ah, ano na lang, wala na sa bigas ha.
Wala na sa bigas.
Bigas.
Ah, bigas.
Wala na.
Sold out na yung bigas.
Sold out na.
Bigas.
Vermondo Brunyola.
Uwi na natin yan.
Oo, sige.
Oh, bunot!
Sige, sige.
Ah, ano ulit? Spaghetti.
Ladok! Bunot ka!
Spaghetti ulit. Spaghetti. Sige, bunot ka, bunot ka.
Ladok! Bunot ka!
Oh, bunot, bunot.
Spaghetti. Spaghetti.
Spaghetti! Spaghetti!
Sino yung ano sa bigas?
Mamaya na, si Alilo.
Okay, sino? Ay, lado!
<laughs> Wala.
Swerte! Swerte!
Wala.
Walang daya yun ah! Walang daya!
Wala na. <laughs> Nagsarili, nagsarili. <laughs>
Hindi kayo nakasalupit sa ano mo, daliri.
Nagsarili, nagsarili. <laughs>
Oy,
Oh, pansit!
Pansit, pansit.
Pansit, pansit! Ako di makabunot ng akin. Pansit, pansit!
Oh, pansit, pansit.
Bihon!
Baka bunot mo rin kasi.
Bihon!
Ayun!
Ano?
Maghinay. Maghinay, maghinay. Oh, maghinay, maghinay.
Oh, dalawa pa yan, oh.
Dalawa pa, dalawa pa.
Sali, bihon, bihon ulit, bihon.
Bihon ulit, ah, bihon.
Wala kasi, bihon yung pangalan ko eh.
Bihon.
Bihon.
A.
Yan.
May A.
Ah, ayan.
May J.
Orkesa. Ay, L. L mo.
L mo na yun eh.
Kaya
L mo.
Ah, Orkesa.
Bihon.
Bihon. <laughs> O, isa na lang, pansit.
Isa na lang.
Ah, pansit, pansit.
Okay. Last na.
Last na yan. Last na, pansit canton, last. Maraming salamat sa guys sa panonood nyo guys at munting ano to guys, sa munting raffle sa natira nating San Market. Ayan.
Last bunot.
Last bunot, last bunot.
Blanco.
Ay, sa akin.
Oo, oo, oo. Kay Commander.
Blanco, Aliyah yan. Dahil maliit na sa iya.
Albay.
Alpay.
Akalain mo nabunot ka pa.
Alpay, Alpay. Yan.
Albay.
<laughs> Ayan, congratulations sa mga nanalo. Bye-bye. God bless you.